Ayan na, andito na kami ngayon sa barko at um, gusto ko na pasalamatan ngayon si Ma'am Emily G ninety fifty-seven kasi nag-send po siya ng um, twenty-five dollars sa aking uh, YouTube channel. Ma'am Emily, thank you so much sa, thank you so much sa pa super chat mo sa akin. Um, basta thank you so much, Ma'am Emily, sa twenty-five dollars. Malaking bagay na po yan para sa amin, lalong-lalo na po ako, na small creators, or uh, is, ay, pala, small YouTuber. Lalong-lalo na po ako, Ma'am, Ma'am, Ma'am Emily G ninety fifty-seven. Thank you so much and God bless po sa iyo. At malaking bagay na po. Ay, thank you, thank you so much and God bless. Bye. Thank you. I love you. Guys, and finally, andito na kami ngayon sa pier. Hindi na po kami malate. At anong una kasi di ba na late kami, so hindi na kami nakapasok at hindi na kami nakauwi nung um, May eight, uh, May seven. So ngayon is May thirteen. So uwi na po talaga kami at maagang maaga kami ngayon sa aming biyahe. Um, four A M gising na po kami at um, papunta ng ano, seven A M kami umalis. So ngayon nandito na kami ngayon sa pier at hindi na kami maiwan. Kasi lagpas pa po ang aming oras. Aabot pa po ng anim na oras pa yung hintay namin para mas maaga. Kaya, so yeah guys, at yan si Kuya nagpo-porter po siya at gabay na po si Bakang doon ng fee. Oo, so ayan po si Bakang, yung fee ni Bakang. Mm. Diba? So ayan po yung mga ano natin, yung mga porter natin. O ayan po sila. Mm. Ayan po si ate. Oo. So ayan ang mga mamsi yung ato natin. So iyan na po sila. So ang dami na pong tao dito sa pier. Kung saan po maraming mga bagahe po talaga dito mga mamsi. So good luck sa inyo guys. Bakang nagbabayad na po siya ng fee. Anong fee po to, madam? Ayan po si madam, oh. Ayan. Anong, anong fee to? Ah, ano, anong fee kang? Anong fee?
For
Ah, for ba for bag baggage pala. Tayo sa entrance. Papasok na po tayo. Dito na po si Bakang. Dito na po kami.
Pero di, dili dili Manila ba?
Ayan. Dili kang, wali kang. Kang, dili kang. Dili. So, dito na tayo sa Maligaya. Hmm. So, ngayon mga ma'am, so bibili na kami ng ano dito, Jollibee, kasi nagutom kami. At yan po yung lunch po namin today. Ayan guys. So, dito na po tayo guys. Ayan po yung lunch namin, ang Jollibee. Bida ang saya, bida ang sarap.
Isa pa kami sa Jollibee kasi nga, di ba, nadadamay na naman ako sa lakad nila. Baka, ma, baka, ma, baka, ma, baka maiwan na naman ako dito sa ano, sa barko. Putang ina nyo. Ayan, so, ayan si Gab, baka, si Baka kasi, ayan, kasi yung ticket ko ba?
Guys, sama-sama tayo magkapatid. Tara na!
Ano, sama-sama, uy, kinoko, uy. Ay, natakbuhan na kami dito. Kasi, ay, kinoko. Hindi, nadadamay ko sa kanila. Guys, papasok na po kami at hindi, hindi na po kami maiiwan. And finally, makakauwi na po kami. Ayan na po sila, oh. Ang daming tao. Kasi fully booked kasi lagi ngayon ng barko. Oh. Ayan. Di ba ka? So anong feeling na makasampa na rin tayo ng barko at makakauwi na rin tayo?
Gusto ko sana maiwanan tayo ulit eh.
Di ba ko ko eh?
Na another two weeks na naman.
<laughs> Another two weeks and another basher.
Oh.
Diba? So ayan. Mm-hmm. So ayan na guys. So, sa daming tao ngayon. Oh, diba? Mm. Ayan. Guys, so nag-ano na po sila ng um, ticket. Nag-check na po sila ng tickets. Si Kuya, yung sa entrance bago tayo uh, makasam makasakay ng barko, diba? So dito naman tayo. So ayan yung mga tao. Ayan guys. Oh, di ba ang daming tao, naglinya talaga, oh, di ba? Ayan. Sakay na po kami guys. So tatakbo na po kami para hindi kayo maiwan. <laughs> Oh, ang hindi makapiright po tayo. <laughs> Ma'am Jen, finally, andito na kami ngayon sa barko, sa To Go Maligaya. Kasi maligaya daw yung puso namin ngayon kasi nga um, nakasakay na po kami ng barko ngayon. At hindi na po kami maiwan kasi nandito na po talaga kami, di ba? So ngayon mga ma'am, so kailangan muna natin umakyat ulit ng magandang maliwalas na ano. So dito na po tayo. Shout out ko sa To Go na iniwan kami kan isang araw. Good morning! Ayan. So dito na po tayo sa loob. Good morning! So na-escalator na tayo guys. Ayan, ang ingay ni Baka. Ayan na guys. Oh.
Finally.
And finally, nakasam nakasakay na kayo ng barko.
Angela, ano masabi mo na finally?
Yes, and finally, makauwi na talaga ako. Hindi na ako maiiwan. Ito na guys. So dalawa po chicken po namin ngayon. Pero yung isang chicken po ay mamayang tanghali po, mga one P M or two P M namin kakainin. At saka dalawang rice po yan para budget na budget talaga. Kasi yung free namin, kasi yung free namin nakain mamaya ay gabi pa po, alas siyete ng gabi. So, gugutomin kami mamaya. So, ito yung kakainin namin mamaya mga alas dos, alauna, or alas tres. Kasi ang oras ngayon is eleven A M po. So, ayan po sila. Baka.
Gabol ako. Ice cruise.
Ba't patasahay ro mama? Sa oras ang mag
Dili ta pinaguna.
May bawaan pa na paglabot na.
Thank you guys. Kain. So ayan na guys, so tapos na kaming kumain. At syempre, uh, by the way, i-flex ko muna, dalawang po yung chicken ma namin, bawat isang tao. Dalawang chicken po yung kinakain namin for today's video. Excuse me, for today's video po natin. Pero, kasi mamaya pa kasi yung um, free na dinner natin or free na kain ay mamayang alas siyete pa po. So itong isa itong isang chicken at isang rice ay mamaya itatabi muna namin kasi nag-aano kami, nagtitipid kami. <laughs> Nagtitipid, walang hiya. Oo, kasi mamaya po, igugutomin kami mamaya mga alauna, mga one or mga two. So mamaya kakainin po namin yan. So ayan po, nakatabi na po yung sa amin ni Bakang Vlog. Ito po. At yan po ay kay Gab Gab. At ito po ay basura. So ayan, so thank you so much guys. At syempre, uh, andito, andito na kami ngayon sa Tubo. At hindi, hindi kami talaga naiwan kasi um, alas sais pa lang, gumising na kami at alas siyete ay umalis na po kami. So, hindi talaga, hindi talaga kami naiwan. So, God bless po sa inyo guys. Bye! So, ayan ang mga mamshi. So, aalis na po yung barko Masagana. So, aalis na po siya papunta ng Iloilo at saka Bacolod. Itong barko na Masagana po. Yan po yung barko natin guys. Oh. Ayan. Ito yung barko Masagana. Mm-hmm. Ito yung barko natin guys. Nasa taas po ako. Goodbye Manila! Itong barko na to ay punong-puno talaga ng pasahero. Oh, ito yung labas ng ano, ng pier dito sa Tondo. Dito. Oh, di ba? Ganda. Hinihila pa siya ng ano, balsa. Ayan. Hinihila na po siya. Yan yung ano, pier. So ayan na guys ha. So dito lang, hanggang dito na lang tayo mga mamshi kasi uh, aalis na po yung barko. So mamaya ikita-kits po tayo mamaya. Bye! Ano mga mamshi, so dito po tayo. Ang daming tao. So dito tayo sa pinakataas.
Largo. Largo ra pa siya.
Mm-mm.
So ang daming tao talaga ngayon kasi punong-puno talaga yung ating um ano, to go. Wait lang. Punong-puno talaga yung ating to go. So ngayon, nandito si Banga. Wait lang. So ikaw, Kang, kumusta ba yung pag ano mo dito? Pag pagsakay mo ng to go, um, anong anong to go to? To go Masagana.
Oo. Well, for, this is my first time kasi nga lagi ako nag-airplane. Hindi naman talaga ako nagbabarko.
Mm-hmm.
So napilitan lang ako.
<laughs> So ayan na guys, so nasa taas kami guys. Ayan, so daming tao talaga ngayon. So ayan po si Gab Gab. Mga mamsi, at hanggang dito lang po yung ating video kasi nga um, mag-ano muna kami, mag-picture taking muna kami. And thank you so much po kay Tita Bot. Tita Bot, thank you so much sa pag um uh, uh,
Yes, Tita Bot, Mama Bot, thank you. Uh, I, I miss you. And for Tita James also, I miss, we miss you so much.
uh, Tito James. Yan. So thank you sa inyong dalawa, Tita Bot at Tito James from Guam, di ba? So and good luck guys. Bye!